Nakiisa ang maraming Ilonggo sa paggunita sa ika-isandaan at limamput anim na kaarawan ng Ilonggong bayani na si Graciano Lopez Jaena. Ang mga nakilahok, nagparada at nag-alay ng bulaklak para sa kanilang bayani. Kilala bilang dakilang mamamahayag at rebolusyonario si Lopez Jaena na isinilang sa Jaro, Iloilo City noong Disyembre labing-walo, eighteen fifty-six.
Siya ang nag-spearhead sang propagandist movement dito kay ginapabutyag niya sa Espanya ang ang kapigaduhon sang uh, pangabuhi diri sa Pilipinas under the Spanish regime, no? So siya ang naga pamuklat sang mata sang mga katsila dito, no?
Wala pa rin umanong nakatatapat sa mga nagawa ni Lopez Jaena hanggang sa ngayon. Kaya naman ang hiling ng mga Ilonggo, huwag makalimutan ng bagong henerasyon ang kabayanihang ipinakita ni Lopez Jaena para sa bayan.
Ang pinaka-importante gid, love of country, no? Many of us, no, cannot uh, approximate his talents nga maayo siya maghambal, no, maayo siya magsulat. Pero kung ang balatyago naton, our love for country is very strong, no, then ang mga aksyones naton, ang pangginawi naton will always be towards uh, the improvement of the Philippine nation.